Ilang buwan pa man bago ang halalan, halos sa abot kamay na po ang panalo para sa mga kandidato sa isang bayan sa Batangas. Wala kasing ibang kumandidato sa mga posisyon doon maliban sa mga incumbent na opisyal. Pero ayon po sa COMELEC, tuloy pa rin ang eleksyon doon. Umaaksyon si Romel Lopez.
Madalas na pasok ang probinsya ng Batangas sa election hotspots ng COMELEC tuwing panahon ng kampanya. Ayon sa COMELEC Batangas, mula noong two thousand seven ay hindi na nawala ang probinsya sa election watch list ng COMELEC at P N P dahil na rin sa mga banta ng karahasan habang papalapit ang botohan. Pero ang bayan ng Talisay sa Batangas, graduate na raw sa magulong halalan. Tigi-isa lang kasi ang nag-file ng C O C sa pagka-mayor at vice-mayor ng bayan. Gayon din sa walong slot nito sa pagkakonsihal. Sila rin ang mga kasalukuyang nakaupo sa pwesto sa munisipyo.
First time na mangyayari na ito na yung pinakatahimik palagay kong uh, bayan sa buong Pilipinas kasi straight walang laban. Walang, uh, sabi ko naman kung may lalaban, wala namang problema, hindi ko naman kailangan kausapin. Uh-huh. At kung hindi naman lalaban ay kakausapin ko at uh, ako'y magpapasalamat.
Ang election officer ng Talisay parang nabunutan ng tinik sa lalamunan.
Eh, siyempre lahat naman tayo gusto natin tahimik. Lalo na pag election, ayaw namin na magulo.
Uh-huh.
Oo, yun yun.
So time out na tayo dito sa gulo.
Oo, time out. Wala na.
Nasa twenty-five thousand ang voting population ng Talisay. Mukhang approve naman sa mga taga rito kung magtutuloy-tuloy ang serbisyo ng kanilang mga kasalukuyang lider.
Kaya sabi ko po'y ayos, nagkakasusundo sila. Ayun ho ang kagandahan.
Maganda at walang laban, ibig sabihin maganda ba malakad ng aming ano dito, namumuno sa aming barangay, ah, sa aming bayan.
Pero paglilinaw ng COMELEC, kahit walang kalaban, tuloy pa rin ang botohan.
Kung wala kang kalaban, if you're running unopposed, there is still the possibility, however remote, however ridiculous, that no one actually shows up to vote. Malay mo. Because of that, because of that, you really need at least that one vote in order to win.
Kung sure win naman ang mga kandidato sa Talisay, apat na malalaking pangalan naman ang magbabakbakan sa pagkagobernador ng probinsya ng mga Barako. Kaya na naman, ngayon pa lang, bantay sarado na ito ng COMELEC at P N P. Umaaksyon, Romel Lopez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.